Aries, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag mong sisihin ang minamahal, kung nagkamali, sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 3 at number 6, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 48, number 17, number 10, number 33, number 31, at number 29, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 5, number 1 at number 3. Taurus, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag mong sisihin ang minamahal, kung nagkamali, sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 17 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 27, number 16, number 2, number 12, number 30, at number 42, gabay ng sikat ng araw. At sa 3-digit number games ay number 6, number 1 at number 3. Gemini, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag mong sisihin ang minamahal, kung nagkamali, sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 3 at number 4, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 31, number 4, number 19, number 36, number 40, at number 18, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 6, number 1 at number 3.
Cancer, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag mong sisihin ang minamahal, kung nagkamali, sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 19 at number 15, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 11, number 19, number 40, number 25, number 36, at number 17, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 3, number 2 at number 6. Leo, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag mong sisihin ang minamahal, kung nagkamali, sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 9 at number 12, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 22, number 35, number 6, number 10, number 43, at number 39, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 5. Virgo, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag mong sisihin ang minamahal, kung nagkamali, sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 10 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 13, number 40, number 4, number 32, number 25, at number 17, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 5, number 3 at number 2. Libra, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag mong sisihin ang minamahal, kung nagkamali, sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 8 at number 15, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 19, number 1, number 22, number 8, number 13, at number 39, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 6.
Scorpio, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag
Mong sisihin ang minamahal, kung nagkamali, sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon, para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 11 at number 17, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 5, number 14, number 36, number 22, number 29, at number 17, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 3.
Sagittarius, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag mong sisihin ang minamahal kung nagkamali. Sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 9 at number 10, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 29, number 15, number 6, number 37, number 32, at number 40, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 3. Capricorn, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag mong sisihin ang minamahal, kung nagkamali, sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 9 at number 14, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 24, number 29, number 31, number 8, number 10, at number 15, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 1, number 4 at number 2. Aquarius, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag mong sisihin ang minamahal, kung nagkamali, sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 11 at number 5, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 15, number 31, number 22, number 39, number 36, at number 4, gabay ng liwanag ng buwan. At sa 3-digit number games ay number 2, number 3 at number 5.
Pisces, sa buhay ay laging may pagsubok kaya huwag mong sisihin ang minamahal, kung nagkamali, sabihan mo lang ang mali at tama, at magsisi kamo siya at ipakita na kaya niyang bumangon para mapanatili niya ang aura ng kasiyahan at swerte sa kanyang buhay at pagtitiwala sa gagawin. At sa 2-digit number games ay number 10 at number 16, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 10, number 32, number 13, number 27, at number 6, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 2, number 1 at number 6.